So, good morning guys. Magsusuksok tayo. Unang ano natin ng South natin. Medyo, tingin ko medyo late na. Kasi ang dami pa, oh. Isa pa lang sasaksak natin. Ito pa lang, unang young bird natin, panganay. Tingin ko pwede naman na siya. Dati kumuha tayo, dalawang young bird lang sa BBC, tsaka dalawang MacArthur. Ngayon, medyo nagdagdag tayo. Malales naman yung old bird natin. So, ngayon, tatlong MacArthur, tapos walong young bird. Siguro kung mag-old bird man tayo, mga apat lang o dalawa. Damihan naman natin yung young bird. So, ito, nag-iisa lang. Ayan. Kailangan sa ilalim yung ano, yung labi niya ito. Maliit pa yung paa. Yan, ganyan. Yan o. Sa ilalim. MacArthur. Karamihan ano ngayon, singsing ngayon, may inner na. May inner din. Yan. Sakit. Yan. So, good morning mga kalapare. So, nang nakita nyo nga yung unang video natin, eh, nagsuksok tayo ng pang south. So, pambawi natin yung unang sinuksukan natin na naka MacArthur. Tapos meron ngayon tayo, may papakita ko sa inyo. Dalawang young bird ulit susuksukan natin, pero ano, hindi naka MacArthur. So ngayon magtitimpla muna tayo ng patoka. So ginagamit natin pagka breeding time. So nag-add ako ngayon ng malunggay powder. So madali lang magawa nito guys. Hindi ko lang kasi na vlog. So ano, kuha lang kayo ng mga malunggay dahon, tapos ibilad nyo. Siyempre hugasan nyo muna tsaka nyo ibilad. Pagka tuyot na sila, kung meron kayong blender o kaya dikdikin nyo, ayan, hanggang maging ganyan. So maraming malunggay ito kailangan. Ayan. So bigyan tayo ng binder sa patuka.
Siyempre para kumapit yan, oil. Konti lang. May mga ano na, mapipisa, tsaka merong mga inakay, 3 piraso. Mga tigi-isa lang. Mahirap na mag-ano ngayon talaga pag alanganin na yung breeding. Minsan nagloloko yung breeder. Isa lang pinipisa. Isa lang yung nagsisimilya. So ito, gamitan natin ito. Ganyan. Pansinin nyo medyo may buo-buo pa. Ayan. Tapos, pink mineral. So, tansyahan lang yan. Ayan. Okay na yan. Ayan. Ayan. Kutsara. Para sama-sama na, di ba? Ayan. Yan yun. Okay. Ito yung bibigay natin. Ayan. Ayan, ang ganda ng itsura, oh. Dry siya na may mga ano-anong malunggay. Ayan. Ito mga kolokoy. Ayan. So, yung isang sinuksukan natin, oh, laki na. O, diba? Mukhang healthy naman siya. Kuko to.
Yaya lang yan. Ang magulang na itong inakay na to guys, eh ito. Yan. Yan, Inday tsaka si Rizzo. Tapos ito, meron isang similya lang, pero ito dalawa. Yan, kukuha ulit tayo ng MacArthur dyan. Tapos ito, susuksukan natin. Ito, ang magulang naman yan, ito. Yan sila. Yan. Sa Sunriser na bloodline natin. Tapos ito naman, susuksukan din natin yan. Ayan, oh. Ganda ng kulay, oh. Mestiza. Yan. Yaya lang din yan kasi mga hindi nagsisimilya. Magulang naman yan. Ito, itong dalawa. Yan. Ito nyo, yan. Si Inbred Tacloban. Yan, yung umakyat, si Inbred Sexy. Inbred Sexy, Inbred Tacloban yan. Kasi ito, isa lang yung may similya eh. Unang testing ko dito sa anak ni Brownlee. Ayan, nag-iisang blue bar. Tapos ito yung magulang ng old bird natin. Ayan. Testing, testing. So, tara, pakita ko sa inyo pagsusuksok natin. So, ito yung <clears throat> so, sunriser line natin. Bali, ang pairing nito mag tito. Medyo malaki na yung paa. So, natin si 8.5. Oh, sakto lang. Yun. Suabe. Yan. 8.5. Sunog ah. So, isa guys, medyo maliit pa pala yata. Maliit kasi yung nanay nito tsaka tatay eh. Hindi sila malalaking ibon. Ang ganda oh. <laughs> So nakita niyo dati yung video ko na anak ng cobra. Yung inakay pa lang matapang na nanay niya yun. Tingin ko blue bar siya na may mga puti. Sana maraming puti sa pakpak para pwede natin sali sa off color. Kasi magkaka-off color tayo, so old bird na lang. Dahil yung anak nga ni Brownlee tsaka ni Inday, baka ilaban natin ng off color. Red check. Ito, sana maraming puti. Para ano, para pwede natin sali sa off color kung sakali man. Ayan. Si 8.6 naman siya. Pwede na siguro. Ah, taba naman, oh. Di isa lang din. Tingin ko hento.
Bantayan lang natin yung ano nila, yung singsing, tsaka syempre yung mismong inakay. Yan. Yan, oh. Bagay sa kanya yung ano singsing ah. May mga gatas pa oh. Yan, makikita nyo pagka gatas pa yung sinusubo, dito maputi. Okay guys, singsing ulit tayo ng MacArthur. Yan, sa 8-4 naman siya. Yan. Hindi pa kumakain. Wala pang laman yung butchi. So, konti lang natitira natin. Yung isang pares natin na ano, Hermes Artemis sa Survivor, parang ano, inalis ko ulit yung ano nila, reject yung ano, hindi lumabas sa itlog yung inakay. So, papalitan na natin yung hen. Tingin ko yung hen yung may problema dun. Galing kasi sa gamit. Kasi natin. Tama ba? Yan. So. Sakit? Sakit ba? Wala naman eh. Mapalag, mapalag. Ito naman, MacArthur. So, pinagsasabay na natin yung medyo masikip na to. Parang di rin mahugot. Yan. Tapos na. Tama. Kailangan nasa ilalim yung ito. Yan. Nasa ilalim yan. Kahit magkabaliktad to, basta ito laging nasa ilalim. Yung pinakalambi niya. Kasi, kunwari, mag-clock na MacArthur to, i-check to. Yan. Kahit sa club din. Yan. I-check nila yan. So, pag nagkamali yan, yari ka. So, ayan. Ito naman, magbibigay tayo ng ano, ito lang. Yan, calcium tsaka Wakamoto. So, yung Wakamoto, pwede siya sa baby, sa adult, yan. Sa kalapate, ganun din. So, ano siya, parang probiotics na din. Para maganda yung panunaw. Ayan, syempre. Pag maganda panunaw ng inakay natin, magiging healthy siya.
Ayan, nakapang SDR to. Yung mga sinuksukan natin nakaraan, ito na sila. Maganda dumi. Tapos ito calcium, siyempre para sa buto. Nagbibigay din tayo ng grits, pero regular yon, iba pa rin pagka sinusubuan. Alternate ko sila binibigyan. So bukas hindi, susunod ito ulit. Natin. Ayan, maganda dumi. Buo-buo, tapos solo lang eh. So ito naman yung isa. Lubar. Parang may pagka ano siya, pencil pencil. Kala ko magkakaroon ng puti. Gusto ko sana may puti eh. Kala ko color nung una. <laughs> So bigyan natin ulit calcium. Natin ulit. Ayan. So bibili ulit tayo kay Kuya Jeff ng ano, Wakamoto. So yung Wakamoto na ginagamit natin, tira lang yan nung South natin. Ito kasi yung paso niya, may ano na, may itlog na ulit yung nanay niya. Ito, naka-MacArthur natin. Oh, huwag kang lilipad. Ay, huwag kang aalis. Ito, mga una kong sinusubukan na to. Okay na. So, yun lang ang video natin. Try nyo rin yun, yung binibigay natin sa inakay. So, pwedeng ideal or kahit anong mga pang-digestion. Tapos, samahan nyo ng pula-puti. So, ako wala akong kulay pula, puti lang. So, pwede na yun. Ayan. So, ito yung ano, next na susuksukan natin. Yung isang MacArthur natin, dito natin lalagay sa anak nila. Ito yung sumablay na breeder natin. Galing kasi sa gamit to. So, pinilit ko lang kay Pare Michael. Eh, kala ko magre-rest na siya pag naglimlim. So, ininda niya pa rin. So, yun nga, sayang yung panahon. Pero, kaysa isuksok natin, yung ganun, eh, tingin ko baka hindi rin magtagal. So, papalitan na lang natin tong babae. So, ibang chicks naman ang paparisa niya. So, mamaya, dadalhin natin to kay Pare Michael. So, abangan nyo yung ipapalit natin sa kanya. Ayan. Ito yung mga inano natin na kay. So, yan lang po for today's video. So, Like, share, subscribe mga kalapatids, kalapare. Ingat and God bless. Bye-bye.